So, ayan, ano, ibibenta muna namin tong box na to, karton na to, ayan. Uh, punta muna kami sa junk shop, ano. At magbebenta na tayo. Benta natin ng ano, para para magkapera, ano. <laughs> So, ayan. Biyahe na tayo. Samahan, samahan nyo kami ni Taya. Let's go.
충격 방지 녹화 한 건이 발생하였습니다. 상시 녹화를 시작합니다.
Ay, apa nini? Paman. Ayan, samahan nyo kami ha. Samahan nyo kami sa aming biyahe. Yan, shout out sa lahat. Thank you ng marami. Lapit na kami. Kailangan mabilis. Kasi pagbalik namin, lunch time na. Wow. So, stop tayo. Stop uli. So, andito na kami.
Dito na kami sa junk shop. Titimbangin muna. Yan, timbang muna, timbang.
어서 오세요.
안녕하세요. Ayan yung timbangan, oh.
오라. 예, 이빠이 꺾어요. 더 꺾어. 아니 아니. 반대. 예. 오라 오라. 계속 들어가요. 오라 오라 오라. 예, 됐습니다.
So, diskarga muna namin to. No? Diskarga muna namin guys. Ang box. Yan, ang mga karton. Yan. Oh, sa mga gustong ano dyan, sa mga mga karton dyan, ha.
So, tapos na. Ayan yung mga karton, no. So, balik na tayo dito. At titimbangin ulit ito. Ano, titimbangin ulit ito. So, ayan. So, magkano kaya makukuha ni Taya? Ayun yung timbangan, twenty thirty-five yung timbang nito ngayon. So, magkano yung nabawas kanina? Kung ilan yung nabawas, yun yung timbang. Ito, ano? So, tingnan natin kung magkano. So, ayan, nandito kami ngayon ni Taya. Hinihintay yung bayad ni Ajushi. So, pag Ajushi is uncle or ano, something like that. Samchon. Or ano kaya? Ayan, natin. Ha? Manon ito na. Manon ito na. Aye, kamsahamnida. Oh. 예. 감사합니다. Oh. Ayan, oh.
칠천 원.
Chill nun. Tapos may drinks pa, ano? So, ayan, oh. Oh, di ba? May kinita na kami. So, salamat po sa inyong panonood, ano? At kami ay pauwi na dahil mag-aalas dose na ng tanghali dito. Ah, kailangan namin makabalik sa company para sa lunch, lunch time naman, ano? Thank you so much sa lahat. Yan, I am with Taya. Yan, salamat po. Salamat sa muling panonood ninyong lahat dyan. Thank you. God bless.